Welcome to Sam and Eli Learning Vlog, where learning is fun. Salitang ugat. Ito ang ating pag-aaralan ngayon. Ano nga ba ang salitang ugat? Ang salitang ugat ay tumutukoy sa mga salitang buo ang kilos. Ito ay walang kalakip na sangkap at nakapag-iisa. Ito ang mga salitang nilalagyan ng mga panlapi upang makabuo ng ibang salita. Ang mga sumusunod ay halimbawa ng salitang ugat. Bahay, gamot, damo, hangin, lupa, palay, mukha, gising, wika, baso. Mga karagdagang halimbawa ng salitang ugat. Katok, suntok, lakad, tiyaga, iyak, sikap, sigaw, talon, talino, tamad. Dumako tayo sa ating unang ehersisyo. Hanapin ang mga salitang ugat sa sumusunod na parirala. Unang bilang, bahay na bato malapit sa dalampasigan. Pangalawa, malakas na ulan sa gabing madilim. At pangatlo, sahig na makintab. Ang ating kasagutan ay ang sumusunod. Sa unang bilang, bahay na bato malapit sa dalampasigan. Ang ating salitang ugat ay bahay at bato. Pangalawang bilang, malakas na ulan sa gabing madilim. Ang ating salitang ugat ay ulan. Ikatlo, sahig na makintab. Ang ating salitang ugat ay sahig.
Ang ating ikalawang ehersisyo. Tukuyin ang salitang ugat sa mga sumusunod na pangungusap. Ipinakita ni Juan sa mga kaibigan ang lakas ng kanyang suntok. Pangalawa, pumunta ang magkakaibigan sa isang sikat na talon. Pangatlo, si Pedro ay nagpapakita ng talino sa paaralan. Ito ang mga kasagutan. Ipinakita ni Juan sa mga kaibigan ang lakas ng kanyang suntok. Ang mga salitang ugat na makikita sa pangungusap na ito ay lakas at suntok. Ikalawa, pumunta ang magkakaibigan sa isang sikat na talon. Ang ating mga salitang ugat sa pangungusap na ito ay sikat at talon. Pangatlo, si Pedro ay nagpapakita ng talino sa paaralan. Ang ating salitang ugat ay talino. Sagutan natin ang pagsasanay. Bilugan ang salitang ugat sa mga sumusunod na grupo ng salita. Unang bilang, kalungkutan, kulay, paanyaya. Ang salitang ugat dyan ay kulay. Ikalawang bilang, kaputikan, guhit, katumbas. Ang salitang ugat ay guhit. Ikatlo, dahon, awitin, kadiliman. Ang salitang ugat ay dahon. Ikaapat, sulat, kapatagan, orasan. Ang salitang ugat dyan ay sulat. Ikalimang bilang, kagipitan, bago, kabiguan. Ang salitang ugat ay bago. Magaling mga bata at inyong nasagutan ang ating pagsasanay. Salamat sa inyong pakikinig at panunood. Hanggang sa susunod na video. Bye!